Aswang sa Misteryosong Bayan.
Kabanata 1, Ang Pagdating ng Dilim.
Sa isang tahimik na bayan na yumayakap sa misteryo, naglakad si Juan, isang dayuhang naglalakbay. Nang dumating siya, may kakaibang kaba sa hangin. Sa ilalim ng malamlam na buwan, nakarinig si Juan ng nakakabinging ungol na tila nanggagaling mula sa kagubatan. Hindi niya alam, ngunit ang bayan ay may lihim na itinatago. Sa pagkakatulad, isang batang magsasaka ang nawawala. Ang kwento ng aswang ay muling nabubuhay.
Kabanata 2, Ang Pagtuklas ng Lihim.
Nagtagumpay si Juan na makuha ang tiwala ng mga taga-bayan, ngunit sa kanyang pananatili, napagtanto niyang may itinatagong lihim ang lugar. Isang araw, nakatagpo siya ng matandang nagtatago sa lilim ng kaharian, isang albularyo na may alam tungkol sa misteryo ng aswang. Sa kwento ni Aling Kikay, ang matanda, ipinaalam niyang ang aswang ay nagtatago sa isang luma at napabayaang bahay. Sa kakaibang simbolo at ritual, maaaring mabulabog ang aswang. Ang katanungan ni Juan, magtagumpay kaya siya sa pagwawakas ng takot na dumarami sa bayan? Kabanata 3, Ang Laban sa Dilim. Dahil sa albularyong babae, nagdesisyon si Juan na harapin ang aswang na nagtatago sa bayan. Sa gitna ng madilim na gabi, dinala niya ang mga tao sa luma at napabayaang bahay. Doon, nadatnan nila ang aswang na nagtatago sa anyo ng isang matandang babae. Nagsimula ang laban, kung saan ang albularyo ay nagtuturo ng mga anting-anting at ritual upang labanan ang kapangyarihan ng aswang. Ngunit sa bawat hakbang na kanilang ginagawa, mas lumalalim ang misteryo. Sa pagtatapos ng laban, isang bagong katotohanan ang nabunyag, at si Juan ay napagtanto na ang aswang ay may sariling kwento ng pangangailangan at pagtangis.
Ano ang susunod na para sa bayan at sa aswang?
Kabanata 4, Ang Pagbabago ng Puso. Matapos ang laban, nabuksan ang pintuan ng pang-uunawa. Si Juan, na unang puno ng galit at takot, nakadama ng awa sa aswang. Sa pag-aaruga ng mga tao sa bayan, nagsimulang magbago ang puso ng nilalang na dati itinuturing na halimaw. Ngunit, may mga hindi sumasang-ayon sa pagbabago. Ang ilan, sa takot at galit, ay naghangad ng kamatayan para sa aswang. Ito'y nagdulot ng hidwaan sa bayan, naglalagay sa alanganin ang kapayapaan. Sa gitna ng mga pag-uusap at pag-aaway, nagsikap si Juan na mapanatili ang diwa ng pagpapatawad at pagkakaisa. Ano ang magiging resulta ng labanang ito? Ang pagbabalik ng pag-asa, o ang lumalalang hidwaan sa bayan?
Kabanata 5, Ang Paggising ng Bayan.
Sa kabila ng mga pagtutol at hidwaan, Juan ay patuloy na nagtaguyod ng pagbabago at pagkakaisa sa bayan. Pinuno niya ang mga tao sa isang diwa ng pag-asa at pang-uunawa, na nag-udyok sa kanilang makipagtulungan sa aswang upang mahanap ang mapayapang solusyon. Nagsagawa sila ng isang pagtitipon kung saan nag-ambag ang bawat isa sa kanilang karanasan at pangunawa. Dito, natuklasan ng bayan ang mga aspeto ng aswang na hindi alam ng nakararami, ang pangangailangan, pangarap, at pag-asa. Sa paglipas ng mga araw, nahulog ang mga balakid sa pagitan ng tao at aswang. Ang dating itinuturing na kaaway ay naging kaalyado sa pangangalaga ng bayan. Sa pag-uugma ng kanilang mga lakas, naging ehemplo sila ng tunay na pagkakaisa. Sa paglalakbay ng bayan tungo sa bagong umaga, napatunayan ni Juan na ang pag-ibig at pagpapatawad ay may kakayahang mabago ang pinakamalalim na galit at takot.
Kabanata 6, Ang Bagong Simula.
Sa paglipas ng panahon, bumangon ang bayan mula sa kanilang madilim na nakaraan. Ang aswang, na dating itinuturing na kaaway, ay naging bahagi ng komunidad. Ang mga tao at aswang ay nagkakaisa sa pagtataguyod ng kapayapaan at pag-unlad. Bilang pagkilala sa kanilang pagbabago, itinatag ng bayan ang isang araw ng pagdiriwang na tinatawag na Araw ng Pag-asa. Sa araw na ito, nagtatampok ang bayan ng mga paligsahan, palabas, at ritual na nagpapakita ng pagkakaisa at respeto sa bawat nilalang. Ang kwento ni Juan at ng aswang ay nagsilbing inspirasyon sa ibang mga bayan, nagbukas ng pintuan para sa mas malalim na pang-uunawa sa pagitan ng tao at nilalang na tila kaaway. Sa pagtatapos ng kabanata na ito, ang bayan ay naglakbay patungo sa isang makulay at mapayapang kinabukasan.
Kabanata 7, Ang Kaligtasan ng Kaluluwa. Isang araw, nagbigay ng lihim na sulat si Juan kay Aling Kikay. Isiniwalat niya dito ang isang ritual na magdudulot ng kapayapaan sa puso ng aswang at magtataklob sa kanyang likas na katangian. Ang ritual ay nagsasangkot ng pag-aalay ng kabutihan at pagpapatawad mula sa mga tagabayan. Nakatindig doon si Juan, nag-aalay ng kamay ng pagtanggap. Sa pagtatapos ng ritual, napagtanto ng aswang ang halaga ng pag-ibig at pagpapatawad. Ang kanyang mata ay nagniningning ng bagong liwanag, at dala ang kanyang pagbabago, naglakbay siya palayo mula sa bayan, naghahanap ng bagong pag-asa.
Sa paglisan ng aswang, natanim ang malalim na pag-unawa at pagpapatawad sa puso ng bayan. Ang kabanatang ito ay nagtatapos sa isang masalimuot na paglalakbay ng pagbabago, kung saan ang lihim na pagtutulungan ng tao at nilalang na dating itinuturing na kaaway ay nagdala ng kapayapaan sa kanilang maliit ngunit matibay na bayan. Kabanata 8, Ang Alingawngaw ng Bagong Umaga. Sa paglipas ng mga buwan, namutawi ang katahimikan sa bayan. Ngunit isang umaga, nagising ang mga tao sa kakaibang alingawngaw. Ang mga dahilan ng mga ito ay hindi tiyak, ngunit tila may banta na dumating.
Sa pamumuno ni Juan, nagtipon ang mga tao upang harapin ang bagong hamon. Sa pamamagitan ng masusing pag-aaral, natuklasan ni Juan na may iba pang nilalang na naghahanap ng masirain ang bayan ng mga aswang. Nagsanib puwersa ang bayan at ang dating aswang na ngayoy kaalyado. Sa paggamit ng kanilang mga natutunan, handa silang ipagtanggol ang kanilang bayan laban sa anuman ang nagdadala ng alingawngaw ng panganib. Ang kwento ay patuloy na dumadaloy, at ang bayan, sa kabila ng mga pagsubok, ay patuloy na lumalaban para sa kapayapaan at pagkakaisa. Ang kabanatang ito ay nagtatakda ng landas para sa mas maraming paglalakbay, mga kaganapan, at pakikibaka sa hinaharap. Kabanata 9, Ang Paglisan ng Alingawngaw. Sa kabila ng mga pagsubok at alingawngaw ng panganib, bumalik ang katahimikan sa bayan. Ngunit isang araw, natanggap ng bayan ang isang liham mula sa isang malayong lugar. Ito'y naglalaman ng pasasalamat mula sa aswang na dating nagtago sa kanilang bayan. Sa liham, ipinalad na nakahanap ng bagong tahanan ang aswang. Isinasaad niya ang malalim na pasasalamat sa pag-accept at pagpapakita ng pag-asa ng bayan. Kasabay nito, naghatid siya ng babala na may iba pang panganib na maaaring dumating, ngunit handa na siyang ipagtanggol ang kanyang mga bagong kaibigan. Sa paglisan ng aswang, naiwan ang bayan na puno ng pasasalamat at pangako ng pagkakaibigan. Ang mga tao ay mas matibay na nagkakaisa at handa sa anumang pagsubok na maaaring dumating. Sa pagtatapos ng kabanatang ito, ipinapakita nito ang katapangan, pag-asa, at diwa ng pakikipagtulungan na patuloy na bumabalot sa munting bayan na ito.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.